Nook po namin, ano, <laughs> sira po yung mga tiles. Sira po yung mga tiles kasi old nook na po kasi sobrang tagal na po kasi talaga.
Grabe. Okey. Oo.
Tapos yung bubong po namin may sumisilip na po na ano po, bubong gano'n.
Tulo. Okey.
So ang balak ko kapag nagtagumpay po ako is ibabalik ko po yung mga naitulong ni Ginang sa pamamagitan ng pag-sponsor ng mga gamit po talaga. Kasi naranasan ko po mawalan eh. Paano po kaya yung mga next generation na magiging campus journalist din?
Tama.
Kasi mahirap po magsimula talaga sa wala.
Tama.
Pero from the scratch, eh, dahil sa tulong na rin po ng aking mga kaibigan, no, tatlo na lang po kasi kaming natira sa school publication before, no magsi-senior high na po kami, si Dan tsaka si Patrick po.
Mm.
Tatlo po kaming gumawa ng paraan para maibalik muli ang pag-init ng mga pluma ng mga mamamahayag pang campus. So, yun po.
Grabe ang lupit ni Robin Nicolas. Talagang walang pwedeng humadlang sa pangarap mo, 'no?
Yes po.
Pero
Opo.